Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. For today's video ay pag-usapan naman natin yung mga bagay na bawal gawin ng isang security guard habang naka-duty. At una po dyan sa ating listahan ay ang pagtulog habang nasa duty. Hindi po talaga natin maipagkakaila na mayroong mga pasaway na gwardya na kahit sila ay naka-duty ay natutulog kapag inabutan ng antok. Pero syempre, hindi po ito basta-basta nagagawa ng isang gwardya. Ito po ay nakadepende sa posting at sa location. Meron po kasi mga location na matao at meron naman mga location na walang tao. Ang halimbawa po ng mga posting na matao ay ang mga mall, supermarket at grocery at marami pa pong iba. Sa mga posting po na ganito na maghapon kayong nakatayo at maraming taong binabantayan, ay malabo talaga makatulog ang isang gwardiya dahil malaki po yung responsibilidad mo sa paligid mo at marami pong tao na nakakakita sa iyo. Ang halimbawa naman ng mga posting na walang gaanon tao na madalas tinutulugan lang ng isang security guard ay yung mga bodega at bakanting lote. Sa mga posting kasi na katulad nito na madalas na walang tao, ang mga binabantayan lang dito ay yung mga mahahalagang gamit or halimbawa naman sa bakanting lote ay iniiwasan na merong makapasok na mga trespassing na tao or mga taong squatter na iniiwasan na magtayo ng bahay. At dahil wala namang nakakakita, lumalakas yung loob ng isang gwardiya na kapag inabutan sila ng antok ay natutulog sila kahit nasa oras pa ng duty. Pero ang tanong, kung susundin ng tama, maaari bang matulog ang isang security guard habang naka-duty? Siyempre ang sagot ay hindi, dahil according to General Order number two, to walk in alert manner during my tour of duty, keeping always on alert in observing everything that take place within sight or hearing. Sinasabi lang sa General Order number two na habang tayo ay naka-duty, kailangan daw tayo ay palaging alerto, kailangan ginagamit natin yung ating senses, yung ating pandinig at ating uh, paningin. So ngayon, kung ikaw ay matutulog habang nasa duty, paano mo naman magagamit yung senses mo? Hindi mo malalaman kung meron na palang masamang tao or masamang loob na nakapasok sa duty mo. Kaya tandaan, bawal matulog habang nasa duty. Pangalawa sa ating listahan ay ang pagbibigay ng pabor or special treatment sa ating kaibigan or kakilala. Sa atin pong binabantayan na kumpanya or anuman na establishment, palagi po yung mayroong rules and regulation na sinusunod. Bilang isang gwardya, tayo po talaga dapat ang unang-unang nagbabantay kung nasusunod ba ng mga taong nasa paligid yung rules and regulation na, na ipinapatupad ng isang kumpanya. Sa katagalan ng panahon na tayo ang nagbabantay sa isang posting, darating talaga yung araw na makaka-close na natin yung mga tao sa isang kumpanya na binabantayan natin.
Ngayon naman, kapag ka-close mo na yung mga tao sa paligid mo, darating talaga yung time na may isang tao or merong mga tao na hihingi sa'yo ng isang pabor kahit pa na alam mo na ito ay against the rules and regulation ng isang kumpanya. Ito mga ka five nine yung wag na wag mong pagbibigyan. Wag mo silang pagbibigyan sa pabor na hinihingi nila sa'yo kapag ito ay against the rules and regulation. Dahil once na pinagbigyan mo sila, ay mas, mas lalong lalakas yung loob nila na humingi pa sila sa'yo ng pabor. Ngayon naman, kapag dumating yung time na hindi mo sila napagbigyan sa pabor na hinihingi nila sa'yo, ikaw pa yung magmumukhang masama. Pero kapag dumating naman yung time na nahuli ka na nagbibigay ka ng pabor sa iba, ikaw pa rin yung masisisi. At kapag nalaman ng ibang tao na, na nagbibigay ka ng special treatment sa kakilala mo or, or kaibigan mo, ay magagamit nila ito bilang pang-blackmail sa'yo upang kapag sila naman ang humingi ng pabor sa'yo ay kailangan mo silang pagbigyan. At ang masama pa rito, kapag halimbawa pinagbigyan mo sila sa pabor na hinihingi nila at nagkaroon ng problema, ikaw at ikaw pa rin ang masisisi sapagkat pinagbigyan mo sila sa kagustuhan nila kahit alam mo naman na ito ay against the rules and regulation ng isang kumpanya or isang lugar na binabantayan mo, which is ikaw dapat ang nagpapatupad ng rules and regulation. According to General Order number three, to report all the violation of orders I am instructed to enforce. Ibig sabihin, tayong mga gwardiya dapat yung magre-report kapag mayroon tayong nakita na tao na hindi sumusunod sa sa rules and regulation ng isang kumpanya. Kaya dapat wag natin silang papayagan kapag meron sila sa ating hinihinging pabor na alam naman natin na hindi maaari. Pangatlo sa ating listahan ay ang pag-out with not properly relieved. Ibig sabihin, hindi pa tayo pwedeng mag-out hanggat hindi pa tayo nakakapag-turnover ng maayos. Pag sinabing maayos, hindi lang yung porket nandyan na yung kapalitan mo ay automatic na aalis ka na sa posting mo at pwede ka nang mag-out. Ang properly relieved ay dapat na properly turnover. Kapag dumating na yung kapalitan mo, ita-turn over mo na sa kanya yung mga gamit at situation na nandyan sa area mo kasi ipapasa mo na sa kanya yung responsibility mo sa area mo. Kung ano man yung mga gamit na covered ng post mo, isa-isa mo itong ito-turn over sa kanya kung gumagana ba, kung wala namang sira, at kailangan din nakasulat itong lahat sa logbook. Magpipirmahan muna kayo bago kayo umalis. Kasi diba sa logbook makikita nyo naman na nakasulat doon kung ano ba yung mga gamit na iiwan mo. Tapos sa baba nun, nandun mo pipirmahan yung incoming at outgoing. According to General Order number five, to quit my post only when properly relieved. Ibig sabihin, pwede lang tayong mag-out sa post natin kapag nandyan na yung kapalitan natin, yung ating ka-turnover, at na-turn over mo na sa kanya lahat ng gamit na covered ng area of responsibility mo. Ating listahan ay ang pakikipag-usap habang nasa duty. According to General Order number seven, to talk no one except in line of duty.
Ako mismo sa sarili ko, uh, inaamin ko na hindi ko talaga ito one hundred percent na nagagawa ko. Pero as long as possible, ginagawa ko na hindi makipag-usap sa ibang tao na hindi naman related sa duty ko. Bilang isang gwardiya kasi, ang number one na trabaho natin ay ang pagbabantay sa safety and security ng mga tao at ng mga gamit na covered ng area of responsibility natin. Kung makikipag-usap tayo or let's say makikipagchismisan habang naka-duty, mawawala na tayo sa focus. Hindi na natin one hundred percent na mababantayan kung ano ba yung nangyayari sa paligid natin. Kaya kung susundin talaga kung ano ang tama, dapat hindi tayo makikipag-usap kung hindi naman related sa ating trabaho. Kaya nga tayo binabantayan upang magbantay, hindi upang makipagchismisan. Number five sa ating listahan ay not wearing proper uniform. Meron kasing mga gwardiya na porket panggabi yung duty nila or let's say hindi matao sa posting nila kagaya ng bakanteng lote, hindi na sila nag- Yung iba ang ginagawa ay nagta-type bilang sila kasi sa isip naman nila ay wala naman tao at wala naman halimbawa yung inspector nila. Pero nagkakaroon ng mga pagkakataon na halimbawa meron biglang surprise visitor or tao na pumunta sa posting mo, hindi agad nila marerecognize na isa ka palang gwardiya kasi hindi ka naman nakasuot ng proper uniform. Kaya kailangan always wear your proper uniform. At last, number six, ito talaga yung problema sa lahat ng gwardiya, ang paggamit ng cellphone habang nasa duty. Kung susundin po talaga ang tama, bawal tayong mag-cellphone habang nasa duty kung hindi naman related sa ating trabaho. Dahil kapag nagsi-cellphone ka, nawawala ka na sa senses mo. Hindi mo na nakikita kung ano ba yung nangyayari sa area mo. Hindi mo na sila minsan naririnig kasi mas malakas pa yung volume ng cellphone mo. At higit sa lahat, na-out of focus tayo. Kaya, wag na wag magsi-cellphone habang nasa duty unless related ito sa ating trabaho. Ayun guys, at dito na po natatapos ang ating video. Kung nakaabot ka man sa part nit kung nakaabot ka man sa part na to, ako ay lubos na nagpapasalamat sa iyo sa pagbibigay mo ng oras sa pagnood ng ating video. At pahingi lang po ako ng isang favor. Baka po maaaring pakipindot nyo na yung subscription button po dyan sa baba sapagkat ito po ay malaking tulong sa pag-unlad ng ating YouTube channel. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.